Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Yeshay again. So ayun guys, topic natin today is pag-uusapan natin kung magkano yung ginastos ko papunta dito sa Taiwan. So ayun guys, based lang naman to sa aking experience and personal expenses. So kung gusto niyo mapanood, keep on watching! Hi guys! I'm back. So ayun guys, ito ay based lang sa aking experience and personal expenses para magkaroon lang kayo ng idea once na gusto nyo mag- mag-apply papunta dito sa Taiwan. So ayun guys, una kong ginastos is passport, one thousand two hundred fifty kasi first time kong pumun-, first time kong mag-apply abroad. And then yung voter certification seventy-five, N B I one fifty-five, birth certificate ko and yung sa anak ko one fifty-five times two, plus yung C N M R is two hundred ten pesos. Then yung yellow card is three hundred fifty. So ayun guys, kinumpleto ko talaga yan. Then after nun, nung pu-, nakapasa na kami sa employer, pinag-medical kami, six thousand. Once na nakapasa naman kayo sa medical, ipapasa nyo yung kumpleto nyong requirements. Pagkapasa nun at okay na, magbabayad naman
Magbabayad naman ng P D O certification.
And visa fee, six hundred fifty pesos din. Yung para sa pictures, pag once na napunta na kayo ng Teco. And then, magbabayad din pala kayo guys ng processing fee na ten K. So, ayun guys, kaya kumukuha ng processing fee na ten K si agency is dahil nga, yun yung pang-file natin ng mga visa natin, yung iba pa, et cetera, ganon, lahat ng documents, yun yun. Once kasi na nag-back out ka at hindi ka na tumuloy, sa kanila kasi macho-charge yun. So, ayun, yun ang iniiwasan ng agency. So, kung nag-down payment ka na at gusto mong mag-back out, hindi mo na makukuha yung ten K na yun. Kaya, kailangan kapag nag-apply ka Taiwan, this dito ka na tutuloy ka. Hindi pwedeng magba-back out. Sayang yung ten K. So, bali naman dun sa company namin guys is walang placement fee. Kasi number one na tinatanong nyo yun, di ba, kung may placement fee. Yung ibang company kasi guys, ang alam ko, yung placement fee nila is nasa fifty to sixty, seventy K yata. Di ko sure. Pero sa mga pinagtanungan ko, mga ganun. So, yung sa amin kasi wala.
So, bali yung placement fee guys, depende sa company. Kaya nagpapasalamat talaga ako guys kasi yung company ko is no placement fee. So, bali guys, yung lahat ng ginastos ko na requirements, yung passport, N B I, birth certificate ng anak ko at akin, voter certification, CENOMAR, and yellow card is two thousand three hundred fifty. Hindi pa kasama yung pamasahe doon. And then yung sa down payment, and then medical, P S certification, and visa is six thousand, sixteen thousand eight hundred. So, bali, ang laki na guys, no? And then, after nun, once uh, nakapasa naman na sa visa at mayroon ng ticket, bibili ka naman ng dadalhin mo pupunta dito sa Taiwan. So, ang nagastos ko guys sa personal expenses ko is yung luggage, two thousand six hundred. Local lang yun guys ha, yung sa D B lang ako bumili. Yung large one five. Then yung maliit na luggage is one one. Yun yung lang binili ko kasi once ko lang naman gagamitin, di ba? And then, yung personal needs ko kagaya ng gamot, sabon, pagkain, nasa five thousand. Yun yung mga binili ko na dinala ko dito ko na kailangan kong gamitin sa araw-araw kasi kailangan naman talaga yun. And then, pamasahe na ginastos ko guys na paglalakad ng requirements at pabalik-balik sa agency, siguro nasa estimate ko na lang siya na two thousand five hundred pesos kasi ako lang yung naglalakad ng mga requirements ko. Talagang sariling lakad ko lang. So, ayun lang, kinompute ko lang siya ng estimate na two thousand five hundred. So, sa overall na ginastos ko guys is nasa twenty-nine thousand two hundred fifty. So, bali guys pala, dahil nga walang P F yung company. So, ayun guys, binalik sa amin lahat ng ginastos namin, ng medical, down payment, at saka yung visa. Noong bago kami mag-flight kinabukasan, binalik sa amin ng agency. Nasa sa inyo naman yun kung paano nyo titipirin yung sarili nyo sa paglalakad ng mga requirements at saka yung mga gagastusin nyo. Nasa sa inyo pa din yun kung mga ano yung bibilhin nyo sa mga sarili nyo. Yun lang naman is based sa akin lang naman guys. So ayun guys, thank you for watching. Sana may nakuha kayong idea sa topic natin ngayon. Sa mga gustong mag-subscribe and hindi pa nagsusubscribe, please subscribe and click the button para updated ka pa sa susunod na videos na i-upload ko. So ayun guys, thank you and God bless. Keep safe everyone. Bye!